Nahihirapan ka ba kung anong ulam na naman ang pwedeng lutuin na kasya sa buong pamilya? Subukan mo to, siguradong hindi ka nagagastos na lampas sa budget mo at siguradong busog lahat.
Isang sardinas lang ang meron kayo dyan pero madami kayong kakain. Padamihin na lang natin to. <laughs>
Pwede kahit anong brand ha, at pwede rin hindi maanghang. Nasa sa inyo na yon. Ihiwalay ang sauce at ang isda. Itong lata, wag mo na itapon, gagawin natin tong panukat. Ayan, nahiwalay ko na ng maayos. Tatanggalin natin yung buto na nasa gitna. Ito oh. Tinatanggal ko talaga yung buto kasi parang buhangin yung texture eh.
Tapos dudurugin natin tong sardinas.
This is okay na, no? Mas malaking bowl. Lipat natin tong dinurog natin na sardinas. Pinino kong carrots at spring onion, lagay natin.
Isang itlog.
Timplahan natin ng asin, paminta, at seasoning or magic sarap, pangpalasa lang. Haluin muna ng mabuti.
Pag ganito na halong-halo na, unti-unti nating lagyan ng harina.
Tapos haluin. Third class na harina lang yung ginamit ko, guys. <laughs> Pag ganito, dagdagan pa natin ng harina. Pag ganito na yung texture, guys, oh, okay na to.
Pansin nyo yung sauce, hindi ko sinama kasi may paggagamitan pa natin <laughs> pa tayo. Sorry, may paggagamitan pa tayo nito mamaya.
Oh, tinabi ko lang yung dalawa.
Kawali, mantika. Ganito, okay na. Tapos painitin na natin.
Pag feel mo naman na mainit na, ganyan lang karami. Flat natin. Para hindi na kailangan ng madaming mantika.
Tapos baliktarin natin yung mga nauna na. Pag ganito na oh, hanguin na natin. Ito na lahat oh, nakagawa ako ng 18 pieces, malalaki pa yan oh. At tara na, gagawin na natin yung sauce. Painitin ang kawali, mantika na prinituhan natin, magisa ng bawang, yung sauce ng sardinas, konting toyo lang, yan. Tubig, kalahating lata, oh. Konting paminta, at brown sugar. Haluin ng mabuti. Yan, halong-halo na. Hayaan natin mag-simmer.
Ayan, nag-simmer na oh, at nag-uumpisa ng lumapot.
Oh. Bahagyang lakasan yung apoy. Tapos dito na natin to ilagay.
Hello, Arn. Ayan na, oh. Okay na to, no? Ha. Plating na natin. Budburan ko lang ng onion. Optional lang naman to. Tapos sili. Yan, oh. Subukan natin. Wow. Ganyan sa loob, oh. Wow. Sulit na sulit na ang ulam ng buong pamilya.